Good morning mga ka-farmers. So, meron kami ditong malaking problema. Tulad niyan. Yan ah. So ito yung pinaka-problema sa amin ngayon. Ah. Ayan. Ayan. Ayan oh. Nagiging ipa. Hindi pa nahinog, nagiging ipa na. So, yun. So, halos dito sa amin. Halos ng palay dito. Ito ang nagiging problema. Nagiging ganyan. So, ano ba talaga ang dahilan kung bakit nagkaganyan? Uh, sa mga ka-farmers natin, sa mga technician ng palay. So yan, ipapakita natin. Yan, ipapakita natin kung ano talaga yung naging, anong problema kung bakit naging ganito yung palay. Yan, yan ang normal. Tapos, yan. So, meron, meron talagang area dito na halos nagiging ganyan lahat. Kung medisina, inisprayan niya naman ng, nag-spray naman siya lagi ng medisina, mga, kahit anong medisina ginagamit nila. Pero halos nagiging ganito talaga. No? So yan ang pinaka problema dito. Wala, wala tong pinipiling binhi, hybrid man o inbred. Halos ganito ang nagiging problema. Yan. So, share nyo lang, no, sa mga, mga ka-farmers para masagot yung ating mga tanong kung bakit naging, nagiging ganito yung palay natin, no? Para makarating dun sa mga technician ng palay kung ano ba talaga para magawa nila ng paraan kung anong medisina ang gagamitin para hindi magkaganito. Kasi ngayon halos ng medisina na sinasabi na gamot, ito yung gamot para hindi magkaganyan, hindi pa rin na-resolba. Luma-, lumalabas pa rin to. Ayan, oh. Kaya sana magawan to ng paraan ng mga gumagawa ng medisina kung ano talaga yung medisina na para hindi magkaganito, hindi magiging ipa. Kasi sayang yung ni-spray naming medisina tapos ganito lang din, oh. Ayan. So yun lang. Sana mapansin to ng mga technician ng palay, ng mga medisina para magawan to ng paraan para hindi sa sunod, hindi ulit magkakaganito. Kasi napakamahal pa naman ngayon ng mga medisina na bilihin para sa palay. So yun lang, no? Sinishare ko lang to. Share nyo lang sa mga ka-farmers para makarating doon sa gumagawa ng medisina, mga technician, kung anong paraan ang gagawin nila para hindi maulit to. So yun lang. Good morning mga ka-farmers. Bye bye.